From this to this. Kaya naman kung bet nyo yan, panoorin nyo to. Hello guys! For today's video, meron na naman tayong in-order sa online. Ito nga ay walang iba kundi LED light na ilalagay natin sa likod ng ating TV. Para naman mas bumongga yung TV natin. Since 55 inches yung TV namin, kaya naman 5 meters na yung binili ko. Alam nyo bang nabili ko lang to for only 134 pesos? O diba? Sobrang mura na. So pag bumili kayo nito, may kasama na siyang connector para sa TV and then remote. Hindi nga ako makapag-video ng maayos dahil ayan, nangungulit na siya. <laughs> Then, lahat ng kulay sa rainbow nandito na. Kaya mamili ka na lang. So, it's time na para ilagay natin to sa likod ng TV. Huwag kayong mag-alala dahil sobrang dali lang netong ilagay. Dahil sa mismong LED light niya, may kasama na siyang pandikit. So, ito na ang ating final look. So, ganyan yung itsura niya pag nakabukas yung ilaw namin. Then, ganito naman pag madilim. O, diba? Ang bongga. Pero pang hinihintay nyo, magpabudol na kayo. Yung link nasa comment section. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye, guys!